Naiwan. Si Retzel nagpaiwan.
Oh.
Paiwan po.
Nako. Ito nagpaiwan.
Doon muna daw po siya eh.
Nasaan yung hug ko?
Nagdala na lang.
Kumusta po kayo?
Opo. Okay lang po.
Madami na po kami na kwentuhan.
Pasok po.
Si JB, ba't hindi na naman nag-bless? Ano?
JB!
Malaki na yung tampo nito talaga sa akin. Ah.
Hindi po. Nakalimutan ko.
Nasaan yung mga ebidensya? Patingin nga.
Ay, teka lang po. Nandito po yung card eh. Ayun po, si Dandan. Ito po yung pinaka-pogi.
Oh.
Ah, wait lang po. Papakita ko lang po yung card. Saan ba yung card? <laughs> Dito ba yung card mo? Oo. Eh.
Patingin nga. Aba? Pwede ka na pala sa ano? Sa UP. Aba, may tao na sa kabila. May tao na sa kabila.
Sa kabila meron. Dito.
Makatulog sila. Tingnan natin. Yung susi. Surprise natin yung mga bata kaTechRam.
Tao po. Tao po. May tao na doon sa lumang bahay.
Wala pong tao dun eh. Umalis po sila. Nasa gabi yan.
Ha?
Sa gabi yan po.
Magandang hapon, kuya. Paano umalis sila?
Yung, gumala po eh. Parang gumala o nagkainan silang kapatid.
Ah, ngayon lang.
Kainan po kung tanghali eh.
Anong oras to kaya balik nila?
Hindi lang po ako sure.
Ano niyo po sila?
Kapatid.
Sino po kapatid niyo doon?
Sila po lahat. Si Danda, si Edna Lynn.
Kapatid niyo si Ate Edna?
Oh.
Kapatid. Kapatid daw.
Ako po yung pangalawa eh.
Si Dandan.
Kapatid din po.
Hmm.
Si Ate Edna. Ako. Si Dandan. Si Erica. JB. Si Ren. Si Rico.
Kailan ka dumating, kuya?
Eh, matagal na rin po. Matagal-tagal na rin.
Ah, kapatid pala ni ano to, Ate Edna Lynn at Dandan kaTechRam.
Ako.
Kumusta po sila?
Eh, okay naman po.
Hmm.
Eh, wala po kasing nag-aalaga ng bahay eh. Tinira ko na lang yung kusina. Kaya itong malaking bahay, hindi ko na po tinira. Para malinis din.
Bakit?
Matandang bahay.
Ba't di kayo tumira sa loob?
Eh, wag na po. Maganda yung malinis lang. Hindi ko na masyadong malaki.
Hmm. Saan po kayo galing?
Sa Cavite oh.
Cavite.
Eh, umuwi na ako rito. Tatrabaho po ako ron, Bulacan eh. Eh, umuwi na lang ako rito para dito na lang po ako maghanap ng trabaho.
Hmm.
Saka naasikaso ko yung bukid. Wala po nag-aasikaso ng bukid eh.
Tinitignan ko sino hawig niya eh. Hindi ko maano kung hawig mo ba si Dandan o yung mga mali.
Yung tatay ko po kawig ko, nasira.
Ah. Ilan taon ka na ba, kuya?
27.
27. Si Nanay Ednalyn,
32 na po yata yun.
32.
Nasa ganun na po yata yun.
Sabi ko pa naman, isusurprise ko yung mga bata. Matagal na akong di napunta eh.
Oo nga po eh.
Hmm.
Wala po eh, umalis po sila.
Matagal-tagal na. Baka nga sabi ko, baka nagtatampo na yung mga bata sa akin.
Mm.
Ilan yung anak mo? Ang pangalan mo pala, kuya?
Daniel po.
Kuya Daniel.
Lagyan kitang mic habang hinihintay natin sila. Di sayang yung ano.
Na-interview na ako. <laughs>
Makasama ka sa vlog ulit. Hindi kaya may kasalanan ka kaya iniwan ka nila.
Galing po ako sa Tarcos eh.
Ah.
Sa trabaho po ako galing. Umuwi lang yung truck ko sira. Inuwi ko.
Hmm.
Eh, natapat naman ako galing na.
Siguro ano na kami dito, may
Ngayon, gaano katagal na ako kayo?
isang oras na? O mag-isang oras pa lang? Mga isang oras na.
Buti wala, umuwi po ako. Eh, ang ano ko eh, ayusin muna yung truck bago umuwi.
Hmm. KaTechRam, grabe, may truck na si Kuya Norlan.
Hindi ako, minamaneho lang ho yun. Dinadrive ko lang ho yan.
Ah, dinadrive lang ba? Kumusta dito, Kuya? Ano yung pagbabago? Ano yung magandang update? Ano yung hindi magandang update? Kumusta yung mga bata?
Magandang update. Marami naman ng halos maganda naman ang update.
Maraming good news.
Kasi halos kami yung good news.
Wow. Mm.
Eh, bad news, may konting, siyempre, yung mga pagkukulang sa ano. Pero nakasusolusyonan naman.
Mm.
Yung good news, yung si Nanay Edna, nag-iisaw, nagnegosyo.
Mm.
Si Dandan eh, tapos na ng grade 10. Yung anak ko, graduate na rin. Halos lahat.
Mm.
Bagong stage na sila na school. Yun o yung good news. Kumbaga parang nakalikbang na naman. Parang ano tawag doon? Nakatawid na naman kami na isa.
Yeah.
Di panibago na naman po.
Thank you sa hindi mo pagbitaw ah. Alam kong nandyan ka kaya...
Hindi na ako Hindi yun. Ano na ho yun. Nakalaan na ho yun dun.
Mm.
Kayo naman ho, eh, hindi naman kayo bumitaw eh. Kumbaga, ano, busy lang din ho kayo. Pero,
Wala man nga akong maitulong sa mga pamangkin mo eh.
malaki na ho.
Anak-anakan mo pala.
Malaking bagay na ho yung bahay niyo.
Yung na ano kasi, yung sabi ng mga
Hanggang nakatayo ho yan, ano kayo dyan, kumbaga, hindi kayo mawawala sa memories na, hanggat nakatayo yan dyan.
hindi? Wala yan.
Kasi kayo yung ano dyan eh. Kayo yung way eh.
Daan.
Naging way kayo dyan.
Mm. Thank you kay Lord. Binigyan tayong pagkakataon.
Kaya hindi nyo masasabing wala kayong naitulong. Kasi meron at meron, kumbaga sa may naitulong kayo kasi nataon lang na siyempre may mga bagay na nagkaroon ng hindi magandang usapan.
Mm.
Nagkaroon ng ano, tas naging busy kayo sa ibang ano.
Yung mga nagbabago.
Lagi nag-aano sa isip ko eh, baka pwede po kayong puntahan dito, baka pwede niyo po kaming bisitahin isang beses sa isang buwan.
Paano? Sino po nagsabi?
Sila Kuya Dandan, yun yung mm.
Ah, dati po. Kung ano niyo sila nakilala, ganun pa rin sila. Kagandahan no kay Dandan, super matured na.
Mm.
Mapagkakaano na sa bahay na pag-iiwanan na.
Mm.
Hindi siya kagaya ng ibang kabataan na nakikita ko na.
Ano lahat ng mga nagbago kay Dandan, Kuya Norlan?
Marami ho. Naging matured na nga eh.
Mm.
Naging kuya na eh.
Kuya na talaga.
Kuya na talaga. Kaya hindi niyo siya kayang ayain sa masamang impluwensya. Yung inom, mga bata ngayon, inom, mga...
Mm.
Siya hindi. Sigarilyo, hindi wala siyang bisyo.
Mm.
Mas gugustuhin niya tumambay dito kasama yung apat.
Mm.
Mas gugustuhin niya tumambay. Eh, minsan, nung nag-swimming, natural naman po sa kabataan yung mga ganun, barkadahan.
Mm. May mga kaibigan siya dito, Kuya Norlan?
Kaklase niya po, lagi siya pinupuntahan dito.
Mm.
Lagi siya pinupuntahan kasi okay naman. Kasi kung hindi pangit kang makisama, hindi ka pupuntahan ng tao.
Mm.
Eh, lagi ko siya pinupuntahan dito, lagi siyang inaaya.
Wala po sila nito kaTechRam eh. Nasa swimming po sila. Iniwan po si ano. Hindi.
Hindi ho, wala kasi.
Galing po siyang trabaho.
Galing ako ng trabaho.
Mm.
Nagkataon lang ho na pareho kaming wala. <clears throat> Dinalaw ko yung isang kapatid.
Mm.
Eh, dapat nga, pagpapainante nga si, ano, sasama, nag-ano nga si Dandan na sumama sa akin.
Sumama. Mm.
Eh, sabi ko, ayoko ka ako.
Mm.
Kasi, pagka natuto ka ng kumita ng pera, hindi ka na mag-aaral, hindi mo na maano yung gusto mo. Eh, paano pagka wala ng trabahong ganyan?
Mm.
Matanda ka na, di halimbawa, eh, lipas na.
Mm.
Di saka ka mag-iisip mag-aral kasi wala kang makuhang trabaho.
Tama.
Kasi kumikita ka na dati, kaya
So gusto niyo pala sumama sa'yo?
ayoko.
Mm.
Sabi ko, dyan na lang, tulungan mo na lang ate mo dyan.
Yeah.
Kasi pangalawa siya sa lalaking malaki. Ako pag
Talagang ano na, no? Gusto na talagang tumulong ng ano, no?
eh, nag-a-apply nga rin ho doon sa isa niyang bayaw.
Mm.
Sa kapatid po, asawa po ni Erica, magko-construction. Nagpapaalam sa akin kung papayagan ko daw mag-construction.
Mm.
Sabi ko, ikaw ka ako, kung kaya mo eh, kung hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Pero sa totoo na lang ako, kung ililigal ka ako, bawal ka dahil 17 ka pa.
17. Pwede mong dayain. Dayain na lang natin.
Mas baka mamaya, madoli ka.
<laughs> Hindi.
Madoli ka, yung
Yung iba dinadaya eh.
Oo, yung iba. Pero sa akin naman, wala naman.
15 pa lang.
Sabi ko, desisyon niyo yan, kako. Kayo katawan niyo yan eh.
Mm.
Makikialam lang ako sa inyo pag pangit na yung ginagawa niyo. Pero pag maganda na may ginagawa niyo, di tira kayo ng tumira kayo ng tumira.
Ah. Mm. Gaano katagal yung pag-uwi mo dito, Kuya Norlan?
Pinakamatagal na ho isang buwan. Pero kadalasan no, 2 weeks.
Mm. Kailan po yung huling uwi niyo ba?
Isang araw lang po. Eh, nasira ko kasi truck ko.
Ah.
Kaya dapat po talaga hindi ko po araw ng uwi ngayon. Ang dapat ang uwi ko pa ho, May 13 o 15, mga ganun.
Mm. Mm. Ang ganda ng yung pakiramdam mo, no? Eh kung ano, wala kaming kasama ngayon.
Oo nga.
Nararamdaman mo sigurong may bisita kayo dito.
Hindi ko po. Eh, hindi, kanina ayaw, ano ko pa nga umuwi dahil ayaw sikasuhin ko pa nga yung ano. Sabi ko, uwi na kako at napakainit ko sa garahe.
Mm. Sobrang init ngayon.
Wala akong hangin ah.
Iba yung init ngayon, Kuya Norlan.
Kaya sabi ko, pag kumita ka na ng pera, ala na. Hindi ka na sisipaging mag-aral.
Mm.
Eh lalo ngayon, buti nga ako ngayon, nawala yata yung, ewan ko lang kung totoo po yung ano, nawala yung 11 saka 12.
Hmm.
Parang diretso college na po yata. Parang aalisin na ho. Hindi ko lang alam kung totoo. Parang mag-e-exam ka, pagka nakapasa ka, college ka na po.
Mm. Diretso college na po kayo.
Hindi ka na dadaan ng 11, 12.
Sabi kasi kanina, nag-uusap po kami, walang camera eh. Sayang po yung ano, yung ibang napag-usapan. Yung gusto mo, talagang diretso college na siya.
Sabi ko nga, marami nag-iisip ka siya kung magka-college o hindi. Sabi ko, mag-college ka kasi
Kumbaga ikaw yung nagpo-push, nagtutulak na mag-aral siya.
kung, oo, mag-college siya. Wala namang problema. Eh, gaano lang naman ho yung, kung sa public lang naman siya magka-college eh.
Dito sa ano, no?
Oo, meron naman hong na-apply na yung mga gobyerno, yung mga scholarship. Oh.
Mm.
Meron naman, eh, lagaya ko ngayon, scholar siya ni, nung last year, scholar siya ni Mayor.
Mm.
Kaya malaking luwag ho sa amin. Si JB saka si ano po, scholar ho ni Mayor.
Wow. Last year.
Opo.
Sana ngayon ulit eh, no?
Wow, sana nga ho ulit.
Mm. Okay.
JB saka si Dandan. Eh sabi ko, tuloy nyo hanggat may oportunidad na at may tumutulong.
Ang galing lang.
Tuloy nyo talaga.
Wait nga lang. Ang pangalan ni Mayor?
Fernando Gaso Galvez.
Ayun. Thank you, Mayor, sa pagmamahal at suporta sa mga bata.
At ako.
Nalulungkot nga lang ako kay Tipoy eh. Si Tipoy kaya, kamusta si Tipoy, Kuya August?
Manila.
Na ano na.
Ano, na ano-ano na yung mga bata.
Hindi ko na ano yung picture. May picture ho kami. Ako kasi ano, galing ako sa biyahe nun. Kuya, ikaw umakit sa akin.
Si Kuya Danda sabi sa'yo. Eh, dadalawa kayo ni Ate Ednalyn.
Hindi, ako po pareho. Ako sa anak ko, ako din. Kaya ho, parang ako, umuwi ako. May biyahe po ako nun.
Mm.
Tala ni-request niya na, kuya, ikaw mag ano sa akin sa ano, uwi.
Tapos isa pa graduation niya, hindi ako nakapunta. Kaya, baka ano.
Eh, sabi ko, sige ka ako, uwi ako. Eh, kaya po nung, di ba, halimbawa, bukas po yung graduation, bumiyahe po ako ngayong magdamag, tas madaling araw, dumiretso uwi na ako.
Mm.
Kaya sa picture, parang wala akong tulog.
Mm.
<laughs> Diretso, ano na ako.
Mm.
Eh, gusto niya kasi, sabi, tatanong lagi, kuya, ika, makakauwi ka ba? Ikaw mag, ano sa akin, sige ka, uwi ka ako.
Mm. Ang galing lang.
Malaki na, matangkad pag nakita niyo.
Baka nga baka nga kasi tangkad ko na eh.
Matangkad sa akin, matangkad po sa akin. Mga ganun po. Eh, ang gusto nga niya, seaman.
Pulis sana. Ah, seaman.
Yun ang gusto niya. Sa totoo, si seaman talaga gusto niya.
Mm. Malaking pera din kasi yung seaman eh.
Sabi ko, eh tas ngayon, lagi siyang nagluluto na bago.
Mm.
Eh, HRM na lang daw siya.
Ah.
Sabi ko, bahala ka kung saan ka, ano, kung basta ka ako, huwag kayong mag-aaral ng hindi nyo gusto kasi utak nyo maano na, mai-stress.
Mm.
Papasukin nyo, hindi nyo ba, halimbawa lang po, mag-agriculture kayo, hindi nyo naman ano ng ano nyo.
Mm. Baka mahirapan lang sila.
Ano lang kayo.
Dapat yun talagang gusto nila.
Yung gusto nyo talaga kasi mamaya magsisisi kayo eh. Kung ano-anong ano.
Mm.
Ayun nga. Da JB naman, sundalo. Kaya, ayun, magte-training na rin yung pagkayari ng ano,
Anong grade na si JB, kuya?
grade 9 nung pagpasok niya.
Wala na.
Isang taon na lang din ho yun. 2 taon.
Mm.
Graduating na rin ho.
Mga ilang taon na lang pala, kuya. May mga katulong ka ng ano eh. No?
Dalawa, oh, paano lang, high school na ho lahat yan. Lipas ho ng 2 taon, high school na lahat.
Mm.
Tapos 2 college. Pero hindi naman ho rin may gawa niyo rin. Kumbaga,
Hindi, malayo.
meron may malaki din kayong parte ron.
Kayo pa. Hindi, kayo pa rin, kuya. Sa amin, ano lang naman yun. Kayo pa rin ang gumabay at nagbigay ng ano. Kasi iba yung nakatutok eh.
Oo, iba ho.
Mm. Kaya nagpapasalamat kami dun sa inyo.
Kaya nga pag may nagtatanong sa amin eh, anak na namin ka ako yan eh.
Mm.
Ay, iba, ay maniwala. Eh, kapatid ka ako yan, kapatid.
Eh, minsan, pagka yung mga kakilala ko, ano na ba kaya kayan? Oo, ako, anak ko na kako yan.
Mm.
Pero hindi, kuya, may tatawag sila kuya eh. Ano ko, parang natatawa sila, kapatid mo pala eh, kakala ko eh, kay anak mo.
Nagkaroon ho tayo ulit ng pagkakataon na magkaroon ng kwentuhan kay Kuya Norlan.
Parating na ho yun, malapit na.
Sa mga nakamiss ho kay Kuya Norlan dyan, pa-comment lang po kung sino po yung nakamiss kay Kuya.
Walang nakamiss, walang makakamiss ho dyan.
Mm. Marami ding proud sa'yo.
Yes, ginagawa ko lang naman ho yung
Yung dapat mong gawin.
bilang asawa eh.
Mm.
Yun ho eh.
Tsaka yun tayo eh. Yun yung Pilipino eh. Tsaka yun yung tama.
Tsaka hindi, ano na ho ng Pilipino yun. Yun nga, halimbawa lang, makakita ka lang ho naglalakad dyan.
Mm.
Titinda ng speaker, gano'n. Nakita mo pawis-pawisan, naalokin mo ng tubig.
Mm.
Gano'n, gano'n na.
Napakalaking ano yun.
Oo.
Hindi lahat nagagano natin. Pero, I mean, hindi lahat nagagawa ko yun. Pero, ikaw nagagawa mo siguro.
Eh, minsan lang, oh, may pagkakakilala.
Mm.
Pero minsan no, pagka may ano dyan, ano ko mga, ay mga bata minsan na ano, mahirap maglakad eh.
Natutuwa ako yung kwento mong mga nag-matured na si Dandan.
Matured na, talagang sobrang, siya oh, pag tumungtong ng reset na po sa hapon, titinda ng alas 3 ng isaw.
Mm.
Sa umaga, toka-toka sila. Si Rico, si Renz, tiga luto nung bantay nung kinuluto natin niya.
Mm.
JB, si Dandan, tiga tuhog nung, saka po yung anak ko. Tiga tuhog nung mga niluluto.
Ng mga, oh.
O di tapos po sila ng alas 12. Pahinga sila ng pantabay sila ng hanggang alas 3. Labas na sila dyan sa may simbahan po.
Mm.
Titinda hanggang alas 8, alas 7, depende sa tinda kung maubos.
Mm.
Pagdating dyan, takbuhan yung tatlo, alam na yung gagawin, bubuhatin na yung mga ano.
Mm.
Yun yung ano, marami, minsan nga meron akong kaibigan pumunta rito, mag-asawa.
Oo.
Tuwang-tuwa doon sa mga bata, ang galing naman na ika ng mga kapatid mo. Alam na ika yung gagawin.
Yeah.
Bang hindi mo na kailangan tawagin, basta dumating yung motor dyan na dumating na si Nanay Edna saka si Dandan. Takbuhan na, alam na nila yung gagawin nila na kukunin nila, yung mga hahakutin nila pababa.
Mm.
Ganun sila, parang tulong-tulong. Kasi yun o, kagandahan no dun kay Nanay Edna. Sinanay niya yung mga kapatid niya na walang ano, yung tulong-tulong na ika tayo kasi wala rin tutulong sa atin, tayo-tayo lang din.
Tama.
Ganun, yun yung, ganun kasi minulat niya eh.
Mm. Tama.
Kaya maganda rin yung ayan na po.
Tsaka na,
Ay, Dandan siya, <laughs> Dan driver.
bilisan mo.
Kayo hindi niyo ako sinama. Hindi niyo ako sinama. Oh. Tatangkad na, kaTechRam. God bless. Kumusta swimming? <laughs> Ngiti eh. Nanguha pa ng ano.
Kahoy.
Hindi niyo po ako sinama.
Galing po kami doon sa kapatid ko, yung isa. Kay Edna po.
Lagyan ko ng ano. Mic si Kuya Dandan. Kumusta ka? Ah, sige, magano ka muna. Magpagwapo ka muna. Tumataas yung ano mo. Akin na yung mic muna. Ayusin mo yung ano mo.
Paiwan. Si Red yung nagpaiwan.
Oh.
Paiwan po.
Nako. Ito, nagpaiwan.
Doon muna daw po siya eh.
Nasaan yung hug ko?
Ano na lang.
Kumusta po kayo?
Ito po. Okay lang po.
Madami na po kami na kwentuhan.
Pasok po. Tara.
Si JB, ba't hindi na naman nag-bless? Ano?
JB!
Papaluin na kita. Last time ganyan din. Malaki na yung tampo nito talaga sa akin. Ah.
Hindi po, nakalimutan.
Sige, magbihis muna. Nag-ano po?
Kanina pa po kayo?
Nag-swimming po pala kayo.
Hindi lang po.
Ay, kala ko nag-swimming po kayo. Ah, isip ko nag-swimming.
Hindi po ginala po na tsaka kumuha ng talong.
Namasyal. Nasaan yung mga ebidensya? Patingin nga.
Ay, di ka lang po, nandito po yung <laughs> card eh. Ayun po, si Dandan. Ito po yung pinaka-pogi.
Oh.
Wait lang po, papakita ko lang po yung card. Ano ba yung card? <laughs> Dito ba yung card mo? Ayun. Ayun.
Patingin nga. Aba, pwede ka na pala sa ano, sa UP. Ang galing. Mm.
<laughs>
Pero sorry ha, hindi ako nakapunta sa ano mo.
Graduation.
Mm. Okay, good job. Kunin mo yung picture mo, pakita natin.
Hindi malaki.
Ah, ba't nandyan si Tatay Norlan?
Ay, gumraduate din po siya ba yun?
Tinalo. Ah!
<laughs> Graduate din po siya sa ALS. Nag-ALS din po. Kami po ay sa ano, sa May.
Magaling.
Si Norlin din po. With honor. Kaya lang wala po siya ngayon eh.
Ayun po.
Nasaan po siya? Ay, pagkakadalaga na, oh.
Dalaga na po ang baby princess. <laughs>
Oh. Ilan taon pa, no, ate, no?
Oh, first year na rin po yan. First year high school na din po sa Pasukan. Sa June.
Nako. Paniguradong madami manliligaw dyan. Ang napakagandang bata din. Hawakan mo. Ah, dito nakita ko na yung kamukha mo si Kuya Daniel.
Ayun.
Si Kuya Daniel. Ah, picture tayo.
Ayun, yeah. Congrats po. <laughs>
<laughs>
Pogi.
Oh, kala ko matangkad, kasing tangkad na kita. Oh.
Okay.
Konti pa po.
Ano tayo mabuhay? <laughs> Picture. Ano ba <laughs> wait lang po. Ayan na, game na. 1, 2, 3.
Oh, isabit mo na to, Ate Edna. Balik na natin to. Pero yung mape niya, yun yung medyo mataas at saka Pilipino.
Opo.
88, 88. English 81. Mathematics 80.
Bumawi po nung ano eh, bumawi ng pahuli.
Science 84. Araling Panlipunan 84. At Values Education 84. TLE 82.
Very good po ba?
Opo. Si ano,
Nagsikap po eh. Kuya JB po sa next year.
with honor po ba siya?
With honor po eh. Hiniram ng lola sa Laguna.
Ah, okay.
Very good din po yan eh. Nakaka-proud po.
Oh. Dahil yan sa ano mo, ate. Ay, ba't natakpan?
Sabi ko nga po sa kanila, marami na ako i-display na mga diploma nila dito po sa bahay eh.
Yan yung ano mo, yan yung yaman mo.
Reward. Reward.
Ah, iyan mo nga ko eh.
Sabi mo sa ano eh. Sa grade 11.
Sa likod ng ano.
Pag-e-enroll.
Okay, good job. Anong gusto mo regalo?
Ayun, bahala na po kayo.
<laughs> Hindi, nakwentuhan ko si Tatay Norlan mo.
<laughs> Bahala na po kayo.
Gusto mong sumama sa pag-painante sa ano?